Hi, si Dr. Willie Ong po to. Ngayong araw, magbibigay lang ako ng konting tips tungkol sa headache or sakit ng ulo. Karamihan sa atin ay nagkakaroon ng headache pero kadalasan po hindi naman to delikado. So ito yung mga possibilities, no, kung meron kayong headache or sakit ng ulo. Unang-una, pwede ito dulot ng mainit na panahon. Galing tayo sa isang lugar na may aircon, lalabas tayo sa kalye, tapos sasakit yung ulo natin. Ang gamutan dito, syempre, pahinga lang at tulog, mawawala na itong headache natin. Pangalawa, may tinatawag na tension headache, no? Dulot sa stress. Minsan, sumisikip itong muscle sa ulo natin at dahil dito, sumasakit yung ulo. Ang gamutan dito, pwede tayong magpa-massage, dahan-dahan lang ng massage dito sa may sentido, pati dito sa may batok, sa may neck muscles, pwede rin galawin konti. Pero syempre sa pagmamasahe, wag lang gagalawin itong buto natin sa spine at pati dito sa harap, sa carotid arteries, wag lang pong gagalawin. Pangatlo, may headache dahil sa pagbabasa. Kung sobra tayo magbasa ng dyaryo, tapos sumasakit yung mata natin, baka malabo lang ang mata natin, kailangan natin kumuha ng salamin. Meron ding headache dahil sa sinusitis. Meron tayo sinuses dito sa may ilong, pati sa forehead area. Pag sumasakit itong mga sinuses, ang treatment dyan ay gamot sa sinusitis. Pang-apat, meron pong tinatawag na migraine or migraine headache. Masakit ang migraine headache, humihilab, minsan isang parte lang na ulo ang sumasakit. So may gamot naman binibigay ang doktor, may tabletang binibigay para makaiwas sa migraine headache. At huli sa lahat, merong mas seryosong cause ng headache. Ito yung model ng brain. Merong stroke. Pag stroke, nagbabara isang ugat sa utak. Meron ding brain tumor or tumor sa utak. So ang sintomas ng stroke or brain tumor, pwede yung laging nagsusuka, pwedeng namamanhid yung katawan o paa, pwede rin nangihina yung katawan o isang parte ng katawan natin. Yung iba naman nabubulol, nangingiwi, o hindi makalakad ng diretso. So pag ganito ng sintomas, kailangan na natin pa-check up sa doktor para makita kung ano talaga ang diferensya. Sana po makatulong itong short video ko sa inyo. Good luck po and God bless.